Ayan guys, nagpitas na naman kami ng mangga. Ayan.
Manggang matamis.
Ano to guys? Manggang Cebu. Ayan, oh, lalaki nila oh. Mainiinog na yan. Diyan lang yan guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Marami siyang bunga guys. Oh. Yung sa kabila yung dyan mango guys. Tingnan mo yung bunga. Kadamakmak. Puno silang bunga. Ayan oh. Dito lang yan sa likod ng bahay namin. Isang apple mango. Isang dinamulag na sibong mangga. Nag-harvest sila sa taas. Sa bubong. Ayan o. Laki ng ano, puno namin. Ayan o. Ayan po. Marami siyang bunga guys sa taas. Doon no. Nasa bubong. <laughs> Ayan guys oh. Sa labas. Daming bunga nila. Ayan oh. Sa likod ng bahay namin. Daming bunga. <laughs> Ayun. Nag-harvest yung pamangkin ko sa taas. Ah. Dami nila. Dami. Daming bunga. Ayan guys. Marami-rami na din yan. Oh. <laughs> Naglala. Oy! Oy! <laughs> Ayan guys. Nakakatuwa ano. Kailangan maganda yung may mga halaman ka sa ano, sa likod bahay. Ayan. Kalalaking puno. Ito dalawang bunga yan. Daming bunga. Sa taas oh. Diyan oh. Ah, ayun oh. Ayan na guys yung mga na-harvest namin oh. Pwedeng pwede na yan ibenta. O yung gustong bumili, bili na. Ayan guys oh.
May mga tangkay pa sila guys, oh. Yan, magbebenta na naman ako ng mangga. Last time, watermelon. Ngayon, mangga naman. Sa susunod guys, yung ano naman, langka. Di ba sila hinog? Tapos yung duwat. Ito naman mga to guys, Indian mango yan. Apple mango yan. <laughs> Bukas ulit daw. Ayan guys, dito lang yan sa likod ng bahay namin. Dalawang puno. Isang dinamulag na sibong mangga. Tsaka apple mango. Ayan. Bukas ulit guys. Bye. Thanks for watching. God bless you all. And love you all. Bye guys.